Hello, hello. Good morning, good morning. Good morning, Sabado. Sabado today ulit. Papasok na naman sa work. So, punta tayo, Pirmata, bus stop at tayo maghihintay ng bus papuntang trabaho. Okay? So, dito tayo maghihintay ng bus. Dito, ayan. Papakita ko sa inyo yung lugar kung saan ako naghihintay. Yan, dito. Dito tayo maghihintay sa may bus stop. Yan. Kaso, maaraw guys, maganda magtambay. Kaso may trabaho tayo eh. Ayan na. Hintayin natin yung bus na hihinto. Okay? Pakita ko pala sa inyo yung tirahan namin. Ayan o. Yan, number sixteen. Diyan kami nakatira. Tapos, ayan yung bintana namin. Ayan. Diyan ako, diyan kami nakatira dahil libre, bahay, kuryente lang at pagkain ang binabayaran. May trabaho kami diyan, dalawang oras. Nililinisan namin yung building na yan sa loob. Ito last year, December, diyan din ako ng part-time, isang buwan. Nilinisan ko yan sa loob. Saka maganda rito sa amin kasi pagbaba ko, bus stop na agad. Kaya pumayag na akong kunin. Okay. Ito na ata yung sasakyan ko. Ay, iba pa. fifty-two pala yun. Ito. Dapat seventy sasakyan natin. Sasakyan ko pala. fifty-two ito, fifty-two. Dapat seventy. Eh, mga bumaba. Siguro sa susunod na. Susunod na yung bus. Ito siguro. Kasi minsan, yung bus, maliit. Minsan, malaki. Pero titignan natin to. Hintayin natin kung seventy ba to o seventy-three. Titignan natin, guys.
seventy-three. seventy-three siya. Dapat sasakyan natin seventy. Pero maghihintay-hintay pa rin tayo ng mga ilang minuto. Okay? Tagal. Bumalik na yung sixty-six. Di pa dumating yung seventy. Ito yung matandang kasabay ko sumasakay. Ayan. Ciao, buongiorno. Stai? Bene. Kasabay ko yun. Sasakay ng seventy. Ito na siguro. Susum natin para makita natin. Yan. Iba pa rin. Iba pa rin, best friend. sixty-six. Bilis ng sixty-six ha. Balik agad. seventy wala pa. Ito na yung sasakyan ko. seventy na to sigurado. Susum ulit natin. Yan, seventy na siya. Sasakay na ko dito, best friend. Bali, sasakay dito matanda eh. Yan o. Sasakay na kayo dito. Paano yan? Babay na. Iilan lang kami nakasakay, best friend. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, bababa na kami rito. Best friend.
Buona giornata, grazie.
Grazie! Ayun guys. Best friend, baba na kami. Ayun, balik na yung bus. Maglalakad pa ako papuntang taas.
Ay, sus. Ganda ng araw. Maaraw na maaraw. Look, tignan nyo. Araw na maaraw. Ah, ciao! Diyan lang yung trabaho ng kasama ko sabay ko. Yan. Diyan lang siya nag-work. Pero ako, doon pa. Sa taas pa. Lalakad pa ako ng fifty minutes o ten minutes siguro. Paano, best friend? Mamaya na lang, okay? So yan, guys. Lapit na tayo. Yan, oh, yung bahay na yan. Diyan ako nagtatrabaho. Andito sila. Hindi sila umalis. Dito yung sasakyan ng ano, lalaki. Ayan, oh. Yung Hyundai dito, hindi siya umalis. Yung isa siguro baka umalis. Bali, tatlong pamilya ito eh. Itong bahay na yan. Yan. So, paano, best friend? Dito na ako dahil pasok na ako sa loob. Okay. Sa next video ulit. Okay. Bye-bye. Ciao, ciao.